Yan, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kapatid. Ako po si Kalizel at sa pagkakataong ito, ang tatalakayin po natin ay isang napakagandang topic. Okay, mga sampung pamamaraan kung paano nga ba mapapangalagaan yung ating mga mata. Mahalaga po ang ating mata mga kapatid, di ba? Ito yung ginagamit natin para makakita po tayo, makita natin yung dinaraanan natin, makita natin yung mga kinakausap nating tao, tsaka yung linalakaran natin para hindi tayo mabangga. Ganon din po makikita natin yung ganda ng atin pong kapaligiran. So napakahalaga ang topic na to. Okay, huwag po kayong aantukin. Makinig po kayong mabuti dahil makakatulong po ito sa pangangalaga ng atin pong mga mata. Para mapangalagaan po ang ating mga mata, unang tip ay kumain ng masusustansyang pagkain. May mga pagkain na nagtataglay po ng mga vitamins and minerals, uh, mga phytonutrients, beneficial compounds, mahahalagang sangkap uh, mula sa pagkain na nakakatulong para mapangalagaan yung atin pong mga mata. Okay, example, okay, green leafy vegetables, mga gulay, mga prutas, at mga isda. Pangalawa, magkaroon ng regular na ehersisyo. Okay, kahit mga twenty to thirty minutes lamang po araw-araw ay napakahalaga na po. So, ang exercise ay makakatulong po sa magandang blood circulation. Alam niyo naman yung mga mata natin, meron din po mga uh, daanan ng dugo dyan na maliliit, yung mga blood vessel. Kaya mahalaga na maganda yung blood circulation para maayos po yung function ng atin pong mga mata. At saka po, ang pag-eehersisyo ay nakakatulong para makontrol yung atin pong blood sugar, lalo na kung kayo po ay may mga diabetes. So, pag nag-exercise, nababurn din po yung ating mga kinain para maging normal yung ating blood sugar. Alam nyo naman, pag mataas ang blood sugar, okay, nakakalabo ng ating pong mga mata. So, ayan ha, mag-exercise po tayo araw-araw para sa kalusugan ng ating pong mga mata. Pangatlo po ay regular na magpa-check up sa mga uh, ophthalmologist, mga eksperto sa atin pong mga mata. Okay? Gawin po natin ang pagpapa-check up every six months, mga kapatid. Okay? Napakahalaga yan. Um, para mabantayan po natin, baka kailangan na pala ng salamin, baka may grado na po ang atin pong mga mata. Kailangan kung niresetahan po kayo ng salamin, okay, O magpagawa po kayo, and then pag meron na po kayong salamin sa mata, okay, lagi niyo po siyang lilinisin at laging gagamitin. Okay, wag po yung gagamit ngayon and then nakakaligtaan na naman gamitin. Okay, kailangan gamitin po palagi para mapangalagaan yung ang linaw ng atin pong mga mata. Number four, wag pong kukusutin ang atin pong mga mata, lalo na pagkamakate. Okay, ang gagawin niyo po pag napuwing po kayo, okay, kumuha po kayo ng bowl ng tubig at uh, ilublob niyo po yung inyong mga mata, na ibuka niyo po yung mga mata ninyo para mawala yung dumi na nandun. Huwag na huwag po ninyong kukusutin. Baka kasi masira yung ating pong mata. Okay, lalo na kung madumi yung ating mga kamay. Itong mga kamay po natin, ang isa sa pinakamaruming parte ng ating katawan. Kaya ugaliin po natin na laging maghugas. Okay, at kung madumi yung ating pong mga kamay, iwasan po ito na maidikit sa atin pong mga mata para maiwasan yung infection. Okay po, para hindi tayo magka-sore eyes, hindi mamula yung mata natin. Okay, number five. Ah, na, ito, napakahalaga nito. Gumamit ng shades kung lalabas po ng bahay, okay, or nasa tirik ng araw. Okay, makakatulong po ang paggamit ng shades, okay, yung salamin na may shades or yung black. Uh, makakatulong po ito para maiwas po ang ating mata na makadirekta sa mga um, harmful or mga hindi magandang uh, sinag ng araw. Lalo na, di ba, pagka hindi po tayo nakasalamin, nakaganon po tayo sa liwanag. Okay, para hindi na po tayo gumanon, okay, at saka hindi matamaan ng harmful rays ng araw yung atin pong mata, ay gumamit po tayo lagi ng salamin. Bukod po sa protection po yun sa sikat ng araw, protection din po yun sa usok at alikabok na pwedeng dumapo sa atin pong mata, lalo na po kapag tayo nasa labas or pag nagmomotor po tayo. Number six, bawasan ang paggamit ng gadget. Ang gadget po, ito yung mga cellphone, o kaya mga laptop or computer, o yung panonood ng T V na malapitan. Ang gadgets po ay naglalabas po ng tinatawag na radiation. Okay, ang radiation ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa atin pong mga mata. Okay, yung lalo na yung screen po ng computer, ng T V, okay, uh, okay, yung cellphone screen na lang po natin ay naglalabas po ng hindi magandang liwanag na pwedeng makasira sa lente ng atin pong mga mata. Okay? Pwedeng magdulot po ng eye fatigue, kaya, kaya iwasan niyo po yung sobrang paggamit ng gadget. Number seven, gawin ang twenty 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 rule. Ano po ba yung twenty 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 rule, mga kapatid? Ganito po yon. Tuwing gumagamit daw po ng gadget, katulad ng computer, ng cellphone, ng T V, okay, ay gawin natin ang twenty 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 rule. Tatlong twenty po yon. Na ibig sabihin, after po ng twenty minutes po natin na nakatingin tayo sa cellphone, kunyari sa cellphone, eh tumingin din naman po tayo sa isang bagay na malayo, may layong twenty feet. Okay, for example, nakatingin ako sa cellphone. After twenty minutes, titingin ako sa malayo, okay, ng twenty seconds. Titingin ako ng isang bagay na may layong twenty feet sa loob ng dalawampung segundo. So, ito po ay nakakatulong para hindi tutok na tutok sa gadget ang ating mata. Okay, marerelax din ang ating mata. Isa pa po, pwede po tayong tumingin sa mga kulay green or blue na mga bagay. Makakatulong po ito para marelax yung ating pong mga mata. Number eight, iwasan ang paninigarilyo. Okay, lalo na sa mga may bisyo talagang sigarilyo, tanggalin na po. Ang paninigarilyo po kasi ay hindi lamang nakakasira sa ating katawan, sa kalusugan ng tao, masama rin po ito, okay, sa health ng ating mga mata, sa kalusugan ng ating pong mga mata, at pwedeng magdulot ito ng blindness or pagkabulag. Alam niyo naman po, yung chemicals or toxins na galing sa sigarilyo, nakakasira sa ating blood vessels or daluyan ng dugo. Kaya, eh, alam niyo naman, yung mata natin, may daluyan din po ng dugo or maliliit na blood vessels. Kapag ka nasira po yan, maaaring magdulot nga po ng pagkabulag. Number nine, iwasan ang pagpupuyat. Ang pagpupuyat po kasi ay pwedeng magdulot ng okay, weakness, okay, ma- manghihina yung ating pong mata, mamamaga, okay po? Lalo na mal- mamamaga yung maliliit na ugat dito sa ating mga mata, okay? Hindi maganda ang pagpupuyat. Kaya ugaliin na uh, asamin ang walong oras or anim hanggang walong oras na tulog na dire-diretso para maging healthy din po ang ating mata. Number ten, last, ay uminom ng sapat na tubig sa araw-araw. Okay? At least eight glasses of water every day. Alam niyo po kasi ang mata natin ay kailangan din ng tubig or lubrication, okay? Para hindi maging dry eyes. Pagka dehydrated tayo, kulang tayo sa tubig, okay, hindi tayo uminom maghapon, okay? Tapos umihi pa tayo ng umihi, ang mangyayari, yung ano natin, mata natin ay magiging dry. So kapag ang, ang hapdi po niyan, pag dry eyes po. Kaya napakahalaga, sapat yung tubig natin para uh, hindi magkaroon ng dry eyes. Okay, makakatulong din, uh, bukod sa tubig na inumin, makakatulong din po yung pag-inom ng mga prutas na um, watery or masasabaw like buko, uh, ano pa ba, yung watermelon, o yung pakwan, yung melon. Okay, at ganoon din po yung mga strawberry, yung lahat ng uri ng prutas ay matutubig naman po. Kaya kumain talaga tayo ng prutas. Tsaka uminom ng maraming tubig. Lalo na kung tayo ay pinagpawisan or basta everyday, asamin po natin na maka eight glasses of water po tayo para maging healthy yung ating pong mga mata. And additionally po, para ma-relax din daw po yung mata natin, eh, um, gumamit po tayo ng ano, alam niyo po yung pinalamig na kutsara. Okay, sa ref, ipalamigin niyo po. And then after that, uh, ilagay niyo po sa inyong mga mata habang kayo'y nagpapahinga. Okay, kaliwaan po yan. Habang kayo'y nagpapahinga, ilagay niyo po yung pinalamig na kutsara para ma-relax po yung inyong mga mata. Uh, bukod po sa kutsara, yung pwede rin yung pipino, uh, pwede rin po yung patatas or yung uh, ginamit na tea bag. Okay? Palamigin nyo lang po, lagay nyo po sa inyong ref and ibabad nyo po sa inyong mga mata para maging malami- malamigan or ma-relax yung ating pong mga mata. Tandaan po mga kapatid, ang kalusugan ay kayamanan, kaya dapat lagi po natin gagawin ang mga tips na ito para mapangalagaan yung atin pong mga mata. Kaya hanggang dito na lamang and maraming maraming salamat po. Pagpalain po kayo ng ating Diyos. Salamat po!